Good morning mga idol, mga kasari, mga kagulong. Nagbilar ko gabi mga idol kay itong cellphone ko, nag wara-wara man yan siya. Di ni mo pinduto ng mga so yan na eh, mga apps mo, ahat lang maglihok iya, mo ahat lang magbukhad. Bad trip mo mga idol, nabilar ko gabi, wa katulog. Uh, eh, Daran lagi punta siguro, mga siguro na hinungdan. Ah, dahilan. Kaya ganon. Mayroon pala tayong herbal nga eh, ano ngayon mga idol. Kulay green, oh. Ano daw to? Sa mga edad-inaran na kagaya ko. Kagaya nyo. Kagaya ni Busing na manager ko, na sweetheart ko. Ano daw to mga idol? Yung nalagas ang buhok. Yung nagapanot-panot ka na. Tambal to mga idol, gamot mga idol. Ang gamot na ito ay halaman mga idol, yung talbos. Talbos sa kamote, kamuting baging. Gilaphawan ba, gilaga, gikuha ang sabaw. Tapos yun, nilagay dito. Inimin mo daw mga tuwing umaga mga idol. Kaya ito si manager ko, ano na to eh, nang lagas-lagas yung buhok niya. Mga hatlang bagka laglag. Ayun, wala na daw, kumapal daw, sabi niya, naramdaman daw niya eh. Kaya, inom din ako mga idol, kay murag na panot man niya kung buna-buna dapit. Kuya, ma upaw tagsayo. Kaya, inom, so inumin na natin mga idol. Hati kami dalawa nito, hati. Tunga ba? Tunga. Rap. Ay, lami ba idol? Pakla, pakla.
Mayang hapon.
Ah, mamaya ka na hapon.
Anong oras ba? Anong oras na?
So, yun lang mga idol. Para ba kasakali makatulong sa inyo. Basig na yung mga upaw-upaw diya. Basig na yung mga buhok diya nga mga hatlag tagak. Bigla na lang malalaglag. Baka maupaw kayo mga idol. Gawin nyo to. Mga kasari. Mga kagulong. So yun lang at maraming salamat. Good morning.